72 years old, 15 years of intimacy struggles. Lahat ay nabaligtad sa loob ng linggo salamat sa tamang baso ng alak. No pills, walang procedure. Apat lang na partikular na uri ng alak na tumutulong sa pagtanggal ng bara sa mga daluyan ng dugo na maibalik ang malusog na sirkulasyon at ibalik ang init at lapit na pinaniniwalaan ng marami ay wala na magpakailanman. Ako si Dr. James, sa loob ng higit sa 30 taong gulang na ako ay may kaugnayan sa kalusugan at may kaugnayan sa mga lalaki. Ang mga pasyente sa buong US ay malakas na konektado at kumpiyansa muli. At kung ano ang natuklasan ko ay maaaring ikagulat mo. Ang pagpapalagayang loob pagkatapos ng 60 ay hindi nawawala. Ito ay nangangailangan lamang ng tamang uri ng suporta at, kung minsan ang suporta na iyon ay nagmumula sa isang lugar na walang sinuman ang umaasa sa iyong wine glass. Habang ang karamihan sa mga tao ay nakikita ang alak bilang isang simpleng indulhensya, ang ilang mga sinaunang varieties ay mayaman sa mga compound na maaaring natural na mapabuti ang daloy ng dugo, ay nakaka-relax sa mga daluyan ng dugo, at sa tabi ng alak ay naghahari lamang ng isang pag-uusap. Ngunit ang alak ay naghahari lamang ng walang pinipiling pag-uusap. Ang mga resultang ito. Kaya bakit ginagawa ng apat na ito ang lahat ng pagkakaiba at paano sila makatutulong sa iyo na muling maging masigla sa iyong sariling balat, iyon mismo ang ating tuklasin. Ngunit hayaan mo muna akong ipakita sa iyo kung bakit ang mga alak na ito ay mahusay na gumagana, lalo na sa mga katawan na higit sa 60, at kung paano binago ng isang simpleng ritual ang buhay ng libo-libong matatandang nasa hustong gulang na tulad mo. Sa pagpasok natin sa ating 60s at 70s na mapansin ang mga pagbabago sa katawan, magsimulang maapektuhan ang kanilang nararamdaman araw-araw. Isa sa pinakakritikal sa mga pagbabagong ito ay kung ano ang nangyayari sa ating mga daluyan ng dugo. Sa paglipas ng panahon, sila ay nagsisimulang tumigas at nawawala ang kakayahang umangkop na minsan ay nagpapahintulot sa dugo na malayang dumaloy. 60 at pakikibaka sa koneksyon o pagpukaw, ito ay malamang na hindi isang problema sa iyong mga hormones o pagnanais. Ito ay ang iyong sirkulasyon. Kapag ang dugo ay hindi maabot ang ilang mga lugar ng mahusay, lalo na ang mga gumaganap ng isang papel na hindi pagkakilala, ay maaari mong mapansin na ang mga cold hand o mga paa ay nabawasan ang sensitivity, mas mabagal na mga oras ng pagtugon, at kahit na emosyonal na distansya mula sa iyong kapareha. Magagawa mo ang isang magandang balita, na iyon ay nakakagawa ng isang magandang balita. Ano ang nakakagulat sa marami sa aking mga pasyente ay ang bahagi ng solusyon ay maaaring nasa kanilang tahanan sa anyo ng alak. Ngayon, Hindi ko na pinag-uusapan ang tungkol sa anumang alak na labis na umiinom. Bawasan ang pamamaga at pagbutihin ang paghahatid ng oxygen sa buong katawan. Ang mga natural na compound na ito ay naghihikayat sa katawan na gumawa ng mas maraming nitric oxide na pangunahing molekula na nagsasabi sa iyong mga daluyan ng dugo na bumukas. Sa mas mahusay na sirkulasyon, ang mga tao ay kadalasang nakakaramdam ng higit na alerto, mas konektado at mas madaling tanggapin sa pisikal na lapit, makabuluhang pagkakaiba. Kaya naman ginagabayan ko ang aking mga pasyente patungo sa apat na partikular na uri ng alak na patuloy na nagpapakita ng mga resulta sa pagpapabuti ng daloy ng dugo ng intimacy at pangkalahatang sigla ng walang mga reseta ng gamot o mga side effect. Tingnan natin kung ano ang mga ito at kung bakit sila gumagana. 1. Pinot Noir, ang kampiyon sa sirkulasyon. Noong una akong nagsimulang magrekomenda ng Pinot Noir sa aking mga matatandang pasyente, ang uri ng mga kwentong narinig ko sa ibang pagkakataon. Sa my office na may luha sa kanyang mga mata, "Dr. Carter," sabi niya, "hindi ko akalain na mararamdaman ko ulit ang ganoong uri ng koneksyon sa aking asawa. Ang kailangan lang ay ilang maliliit na baso ng tamang alak na kinuhang mabuti na ipinares sa tamang intensyon. At ang alak na iyon ay Pinot Noir." Ano ang dahilan kung bakit napaka-espesyal ng Pinot Noir? Hindi lamang ang lasa nito o ang kagandahan nito. Ito ang nakatago sa loob ng mga balat ng ubas. Ang iba't ibang ito ay naglalaman ng ilan sa mga pinakamataas na natural na antas ng resveratrol na makapangyarihang tambalan na ipinakita upang suportahan ang kakayahang umangkop ng mga daluyan ng dugo. Sa mas simpleng mga termino, nakakatulong ito sa iyong mga arterya at mga ugat na bumukas muli na hinahayaan ang ating mga lugar na mas malaya ang pag-agos ng ating katawan at mas malaya ang pagkonekta sa ating mga bahagi ng katawan at mas malayang pag-uugnay sa ating katawan. Ang mga daluyan ng dugo ay tumitigas. Hindi mo iyon kasalanan. Biology lamang ito, ngunit kapag bumagal ang sirkulasyon, lahat ng iba pa ay nagsisimulang magbago din. Baka mapansin mong mas madalas nanlalamig ang iyong mga kamay at paa o pakiramdam mo ay mabagal ang pagtugon kapag naabot ka ng iyong kapareha. Nagiging mas mekanikal o mas malala ang pagkawala ng intimacy. At madaling isipin na gano'n na lang ang mga bagay sa ngayon. Ngunit minsan ko na lang nakita Pinot Noir ilang gabi sa isang linggo. Kasabay ng isang malusog na estilo ng pamumuhay, ang aking mga pasyente ay nagulat ng mga kapansin-pansing pagbabago. Mas mahimbing ang kanilang pagtulog, sila ay gumising na may higit na init at enerhiya at sa mga sandaling pinakamahalaga ay nakakaramdam sila ng buhay muli.
Hindi lamang sa kanilang mga katawan kundi emosyonal din. Ang Pinot Noir ay gumagana dahil ito ay banayad. Hindi ito bumabaha sa sistema o pinipilit ang pagkilos tulad ng mga gamot na ito ay malumanay na nakabukas, sinusuportahan kung ano ang gagawin ng iyong katawan, physically and relationally. There's something beautiful symbolic about it too. Isang alak na kilala sa makinis na malasutla nitong texture na tumutulong sa pagpapanumbalik ng makinis na ritmo ng pagiging malapit sa pagitan ng dalawang tao na maaring nakakalimutan kung gaano kasarap ang pakiramdam na malapit lang sa isa't isa. Ngunit ang Pinot Noir ay simula pa lang. May isa pang alak na madalas na tinatawag na artery defender, at ito ay gumaganap ng pantay na ritmo ng iyong puso at natural na katawan sa tulong. Ano ang dahilan kung bakit ito napakabisa at kung bakit ito ay lalong kapakipakinabang kapag tinatangkilik bago matulog? Tingnan natin ang dalawang Cabernet Sauvignon, ang tagapagtanggol ng ugat. Naaalala ko ang isang partikular na mag-asawang pumunta sa akin. Siya ay 70 taong gulang. Siya ay 68, may asawa ng higit sa 40 taon, ay labis na nagmamahalan. Ngunit nitong mga nakaraang araw ay may nagbago. Sabi niya, "Parang wala akong emosyonal na pader sa pagitan namin. Pero ang katawan ko lang, makipagtulungan sa paraan na nakikinig ako ng mabuti." At isa sa mga unang bagay na inirerekomenda ko ay ang pagpasok ng kaunting Cabernet Sauvignon sa kanilang lingguhang gawain. Hindi bilang inumin upang makatakas, ngunit bilang isang tool upang muling kumonekta. Ang Cabernet Sauvignon ay higit pa sa isang matapang na tuyo na red wine. Ito ay mayamang in compounds na tinatawag na proanthocyanidins na makapangyarihang antioxidant na nakakatulong sa kanila na protektahan ang lining at functional flexibility ng iyong dugo. Tayo ay tumatanda, lalo na pagdating sa pagpapanumbalik ng malusog na daloy ng dugo sa buong katawan. Kasama na ang mga bahaging pinakamahalaga pagdating sa intimacy. Nakikita mong ang puso ay nagbobomba ng humigit kumulang 2,000 galon ng dugo sa isang araw. Ngunit kung ang iyong mga arterya ay naninigas na makitid o namumula, ang karamihan sa daloy na iyon ay pinaghihigpitan. Iyon ay nangangahulugan ng mas kaunting oxygen na hindi gaanong sensitivity at hindi gaanong tumutugon sa mga kababaihan. Ang pagiging malapit ay parang isang alaala sa halip na isang posibilidad. Ngunit kapag dahan-dahan mong sinusuportahan ang iyong sistema ng sirkulasyon sa isang bagay na natural at kasiyasya tulad ng ilang onsa ng Cabernet Sauvignon, ay nagsisimula kang makapansin ng tunay na pagbabago. Ang ilan sa aking mga pasyente ay nagulat na bumalik ang init sa kanilang mga daliri at paa. Ang iba ay nagsasabi na ang kanilang tulog ay bumubuti, ngunit ang feedback na madalas kong naririnig ay ito: Dapat ay malapit na tayong muli, ngunit hindi na lang malapit na ang dugo. Lahat ng iba pa ay sinusunod, ang pagpindot ay iba ang pakiramdam, ang pagnanais ay natural na. Hindi pinilit. Mga sandali ng koneksyon ay nagsimulang bumalik ng walang presyon, nang hindi inaasahan ang presensya lamang. At mula sa medikal na pananaw, iyan ang isa sa pinakamakapangyarihang resulta na maaari nating asahan. Ang pinakamagandang oras upang magsaya sa Cabernet ang Sauvignon ay sa gabi sa maliliit na bahagi na may magagaan na pagkain. Ito ay nakaka-relax ang katawan, ay nagbubukas ng mga sisidlan at itinatakda ang entablado para sa hindi emosyonal na kalapitan, ay isang piraso lamang ng palaisipan. May isa pang alak na madalas kong iminumungkahi na hindi gaanong kilala, ngunit malalim na mabisa sa pagpapanumbalik ng init ng sensitivity at emosyonal na pagiging bukas. Tinatawag itong pampanumbalik ng init, at kung ano ang ginagawa nito lalo na para sa mga mag-asawang lumaki na, ay maaring ikagulat mo. Isang bagong relasyon, sinabi niya sa akin na may magkahalong saya at pag-aalinlangan. Gusto kong maramdaman muli hindi lamang sa emosyonal ngunit pisikal. Ngunit ang lahat ay tila nakamute. Ang red wine ay isang tahimik na bayani pagdating sa pagpapanumbalik ng init at sirkulasyon. Ang nakakapagpalakas nito ay ang masaganang timpla ng flavonoids at isang antioxidant na tinatawag na quercetin. Ang mga likas na compound na ito ay nakakatulong na mapabuti ang daloy ng dugo, hindi lamang sa puso at utak kundi sa balat at mga paa at kamay kung saan nagsisimula ang sensitivity at pagtugon. Para sa mga mahigit 60 taong gulang na ito, ay maaaring mangahulugan ng pagbabalik ng isang bagay na dulot ng magiliw na pakiramdam na may kaugnayan sa emosyonal na init na nararanasan nila with physical closeness. Kapag ang dugo ay nagsimulang umikot ng mas malaya lalo na sa mga kamay, sa paa at sa pelvic region, ito ay hindi lamang tungkol sa paggana. Ito ay tungkol sa presensya. Madalas na naglalarawan ang aking mga pasyente ng pakiramdam ng pagbabalik sa kanilang mga katawan. Sinasabi nila ang mga bagay tulad ng, "Hindi ko napagtanto kung gaano kalayo ang aking naramdaman hanggang ngayon." O "Nararamdaman ko ang init sa bawat bagay na kailangan ko ng dalawa." Kailangang malaman, ang Sangiovese ay pinakamahusay na gumagana kapag ibinahagi isang mabagal na salamin sa hapon, isang tahimik na sandali sa beranda, isang pag-uusap na nagtatagal ng mas matagal kaysa karaniwan. Doon nangyayari ang magic, hindi dahil inaayos nito ang anuman, kundi dahil sinusuportahan nito ang kung ano ang nariyan, ang pagnanais na makaramdam na kumonekta upang maging malapit ng walang takot o kakulangan sa ginhawa. At ginagawa ang lahat ng ito ng malumanay sa pamamagitan ng pinabuting daloy ng dugo sa loob at nabawasan ito sa paglaon. Tungkol lang sa pagbabago ng aking katawan, ito ay tungkol sa pag-alala.
I could still enjoy intimacy, still feel alive. Ang ganoong uri ng pagbabago ay hindi nangangailangan ng reseta. Minsan kailangan lang nito ng tamang uri ng alak at tamang uri ng sandali. At habang si Sangiovese ay makapangyarihan, may isa pang alak na lalong mahalaga, lalo na para sa mga kababaihan na higit sa 60. Ito ay magaan na elegante at madalas na hindi pinapansin, ngunit ang isa sa mga ito ay tahimik na sinuportahan. Ang tungkol sa pinakamatalik na hamong pagkatapos ng menopause, ang alak I call the hidden gem. For Rosé Dry, the hidden gem for women's health toll, that physical changes, especially post-menopause, can take on intimacy. It's not a lack of love, but a quiet grief for the closeness that used to feel effortless. That's when I told her about a wine most people overlook, dry rosé, not the sugary kind poured at summer parties, but the true dry roses made from Grenache or Mourvedre grapes. Ang mga alak na ito ay mayaman sa polyromic na suporta, pagdaloy ng dugo sa mga maselan na tisyo. Para sa mga kababaihan partikular na ang ganitong uri ng suporta ay maaaring gumawa ng kakaibang pagkakaiba. Habang humihina ang daloy ng dugo sa mga sensitibong lugar, ay natural na bumababa. Ito ay banayad. Sa una nababawasan ang sensitivity, bahagyang pagkatuyo, kakulangan sa ginhawa kung saan dati ay may kadalian. Sa paglipas ng panahon, ang mga pisikal na pagbabagong iyon ay nagsisimulang makaapekto sa emosyonal na karanasan ng pagpapalagayang loob. Sa roseses sa pamamagitan ng banayad nitong pag-iwas sa sirkulasyon ng puso, at ito ay nakakatulong lamang na hindi gumagalaw ang mga katangian ng puso sa mga lugar kung saan kadalasang nararamdaman ng mga babae ang mga epekto ng pagtanda ng mas malalim. Nang magsimulang magsama si Ellen ng ilang baso ng tuyong rosé sa kanyang linggo na laging may pagkain, na laging in moderation, napansin niya hindi lang ang mga pisikal na pagbabago kundi emosyonal. Hindi tungkol sa pagiging bata muli, sinabi niya kay Melater. Ito ay tungkol sa pakiramdam na konektado sa aking sarili. At mula doon lahat ng iba ay naging mas madali. Iyan ang tahimik na kapangyarihan ng alak na ito ay hindi nagpapaalala. Paano maramdaman muli at para sa maraming kababaihan at kanilang mga kapareha na ang banayad na pagbabalik ng init na lambot at pagtugon ay maaaring makapagpabago ng buhay. Nakita kong muli ang mga mag-asawang magkahawak kamay pagkatapos ng ilang taon ng distansya. Napanood ko ang mga babae na nagsimulang ngumiti kapag pinag-uusapan nila ang kanilang mga katawan sa halip na nahihiya o hindi nakikita. Pagsamahin mo ang mga ritual na ito na may tamang pag-iisip at emosyonal na koneksyon. Sa panghuling seksyon, ipapakita ko sa iyo kung paano gawin itong isang pangmatagalang pamumuhay, isang paraan ng to nurture ng intimacy, sigla at kagalakan na maaaring lumakas taon-taon, isang pangmatagalang pamumuhay ng koneksyon.
Sa nakalipas na 3 dekada, nakipagtulungan ako sa libu-libong kalalakihan at kababaihan sa kanilang 60s, 70s, at higit pa sa mga taong naisip ko sa kanilang pinakamahalagang sandali sa kanilang pag-iisip. Narinig ko ang tahimik na kalungkutan sa kanilang mga boses, ang uri na hindi palaging lumalabas sa mga resulta ng lab o mga medical na chart. At gayunpaman ay nasaksihan ko rin ang tahimik na kagalakan na bumabalik kapag ang isang bagay na kasing simple ng sirkulasyon ay nagsisimulang bumuti. Kadalasan ang kagalakan na iyon ay nagsisimula hindi sa isang klinika o sa isang pad ng reseta, ngunit sa paligid ng isang hapagkainan na may nakabahaging baso ng alak. Ang bawat isa sa apat na alak na ibinahagi ko sa iyo, Souvenir Canives, may hawak na kakaibang ponoir na nagbubukas ng mga daluyan ng dugo at nagpapanumbalik ng pakiramdam ng sigla na kadalasang hindi naaabot pagkatapos ng 60. Cabernet Sauvignon na nagtatanggol sa arteries, tinutulungan ang puso na maghatid ng dugo ng may higit na lakas at nagpapagaan muli lalo na pagkatapos ng mga panahon ng pagbabago. Ngunit sa kabila ng agham at mga tambalan ay may isang bagay na mas mahalaga. Ang talagang inaalok ng mga alak na ito ay isang pagbabalik sa ritual ng isang pagkakataon na bumagal upang makibahagi ng isang baso upang lumikha ng espasyo para sa mga pag-uusap na hindi nagmamadali at para sa mga sandali ng koneksyon na mas malalim kaysa sa ibabaw. Kaya marami sa atin ang gumugugol ng maraming taon na nakatuon sa kaligtasan ng buhay sa pagpapalaki ng mga pamilya na may mga oras na muling nagbabayad ng mga singil, na minsan ay nakararanas tayo ng maraming oras para sa ating sarili. Walang laman nalaman ko na kapag sinimulan ng mga mag-asawa ang ritual na ito sa pagdaragdag ng mga alak na ito sa kanilang linggo, hindi lamang para sa mga benepisyong pangkalusugan, ngunit bilang isang nakabahaging kasanayan, binabago nito ang tono ng kanilang relasyon. May lambot na nagbabalik, isang sulyap na tumatagal ng isang segundo. Ang katawan na ibinigay kung ano ang kailangan nito ay tumutugon sa mga paraan na parehong banayad at malalim. Nainit na ang pagiging malapit ay hindi nawawala sa oras. A bottle, ngunit kapag ipinares sa maingat na mga pagpipilian, magiliw na paggalaw, tapat komunikasyon at isang pagpayag na manatiling bukas, ito ay nagiging bahagi ng isang bagay na mas malaki. Isang pamumuhay ng koneksyon, isa na nagpapalusog hindi lamang sa puso sa katawan kundi sa relasyon mismo. Kung maaari akong mag-alok ng isang pangwakas na payo ay ito na. Partner, magluto ng magaan na hapunan at magbukas ng cabernet. Magbahagi ng alaala ng tawa ng halik. Ito ang mga sandaling ito na nagpapatibay sa mga ugat ng iyong relasyon, tulad ng pagsuporta nila sa mga nasa iyong katawan. Hindi ka palampas sa iyong kalakasan. Hindi ka pa masyadong matanda upang matuklasan muli ang kagalakan ng pagiging malapit o pagnanais.
Sa katunayan, sa maraming paraan ang kabanata ng buhay na ito ay nagtataglay ng pinakamalalim na kapasidad para sa pag-ibig at koneksyon dahil ito ay naghahatid ng iyong kauna-unahang kasiglahan at hindi dahil dito, sa buhay na naghihintay na mabuhay ng buo. Kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa iyo o nagpaalala sa iyo na ang pagiging malapit at sigla ay hindi kailangang kumupas sa edad, mangyaring maglaan ng ilang sandali upang i-like ang pagbabahagi o mag-iwan ng komento sa ibaba. Hindi mo alam kung sino pa ang maaaring makarinig na ito ay hindi kailanman tool para makaramdam na muli. Ang iyong kwento, ang iyong boses at ang iyong presensya ay mahalaga. Ipagpatuloy natin ang pag-uusap na ito.